Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magbahagi po ng iba't ibang karunungan din po. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayo malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan po. Uh, sa may tao pong nag-request po ng uh, gayuma po uh, na yung magandang gayuma po na malakas po, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo. Ito po ay orasyon panawagan at pampabalisa. Uh, gusto mong uh, ano po, dapat po ay gamitin po niyo sa kabutihan lamang po, huwag sa kasamaan. Gamitin niyo po ito kung talagang gusto niyo po, huwag niyo pong paglaruan po. Ito po. Uh, magdasal ng sumasampalataya hanggang pinako sa krus. Pagkatapos po ay isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Nimi, Tritarum, Adita, Karistum, Im, Signit, Igusum. Ay isunod po yung pangalan ng tatlong beses po. Tapos isunod po yung kailangan po. Hanapin mo ako kahit saan ako naroon. Nimi, Tritarum, Adita, Karistum, Im, Signit, Igusum. Isunod pangalan, tatlong beses po. Hanapin mo ako kahit saan ako naroon. Sana po pag gumagamit po kayo nito ay tiwala po kayo sa sarili at uh, may masidting nais po. Sa mga binata po dyan na gusto po talaga mag-asawa, ito na po yung ano, uh, yung mga nagre-request po ng uh, gayuma po, ito po yung uh, gayuma po na maganda po, pampabalisa po ito. Hindi siya makakatulog hanggang di ka nakikita po. Hahanapin ka kahit saan ka naroon. Maganda yun kung kasi uso ngayon ang cellphone po, uh, kunin mo na po agad yung number niya para makontak ka kaagad. O yung Facebook po niya. Dapat po ay gamitin po lamang sa tamang pamamaraan po, huwag abusuin po kasi may balik po sa inyo.
Paki-subscribe po, pakitulong po, Hiwaga ng Pangasinan po lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay tiwala lang po kayo at kakasi po sa inyo ang mga gagamitin po inyong mga orasyon po. At maraming maraming pala salamat po sa mga nagpapakatalab po ng mga ginagamit na binahagi, binahagi ko pong mga orasyon po. Maraming salamat po sa inyo. Uh, shout out po sa inyo lahat.